Isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. Araw po ng Huwebes ngayon. So ang ating gagawin ngayon, yan po, kung makikita nyo, prepare po natin yung toilet o CR ng bahay namin ginagawa. Ayan, kalahati po niyan ay nakatiles. Itataas po yan, pero yung kalahati po niyan ay pintura na lang po, minamasilya po natin. Siya nga po pala, yung ating mga minamasilyang yan ay ano, rough, naka-rough finish, tapos minamasilya po natin siya ng skim coat hanggang sa maging pantay. Ayan. Mabisa pong paraan yung skim coat para matibay yung ating gagawin pagpipintura. So yan po ay produkto ng Babies. So, alam niyo po mga kapintura, medyo mahirap din po ang preparasyon ng isang pagpipintura, kagaya po ng ginagawa ko. Kailangan po mapaganda natin dahil kasabihan nga po, pintura ang nagpapaganda sa isang bahay. Ayan, pagkatapos po ng mason. So, pinakahuli po dyan yung pintor ang magpapaganda, at kung ano man po yung mali ng mga wall o pader, tayo na po ang magpapantay dyan kung sakali may mga alon, tayo na po ang magpapantay sa mga uneven na hindi magandang pagkakapalitada. So, ayan, pati kisame po yan mga kapintura, ginagawa na po natin. So at this time, lalagyan po natin siya ng stick weld para matibay at iwas sa crack. Ayan, lalagyan po muna natin yung joint ng ating gypsum board. Gypsum board po yung ating ginamit na kisame, mas maganda po yan mga kapintura. So yan, lalagyan po natin lahat ng joint ng gypsum board. Ayan. Napakaganda po ng ating kisame niyan pag natapos. So siya nga po pala mga kapintura, yung hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, please subscribe na po. Huwag niyo rin po kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload araw-araw tungkol sa pagpipintura. So yan guys, dapat din po natin ibaon yung mga black screw, kasi black screw po ang ginagamit pagdating sa gypsum board. So kailangan nakabaon po yan maigi para hindi po siya magkalawang at hindi nakabukol yung ating kisame.
So, hindi po biro-biro yung preparasyon sa pagpipintura. Kailangan natin gawing mapaganda. So, yung nalagyan natin ng stick weld, so time na po para lagyan natin siya ng gypsum tape naman. Ayan, mga fiber na tape po yan para iwas crack po sa kisame natin. Nilalatag po natin bago natin siya masilyahin yung kanyang joint. So yan, tuloy-tuloy po natin yung ating pagpapabaon ng mga black screw na hindi gaanong naibaon nung ilalagay po yung kisame. Ayan. Para pagka nilihan natin at pinasilya, wala pong nakasabit, hindi po sumasabit yung dulo o ulo ng black screw. Yan, mega mega love shoutout po sa mga tumutulong sa akin, sa mga subscribers natin, salamat. So yan, yung ating ibinamasilya sa gilid, pinakagilid ng ating kisame. So, ginagawa po namin yung pong skim coat na yan, ilalagay po namin siya ng stick weld para ano siya, medyo matibay at hindi siya magka-crack. So, ganyan ang paraan na aming ginagawa sa mga gilid ng gypsum board at pader. Yan guys, inuulit ko po, yung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please pakisubscribe na rin po at huwag niyo pong kalembangin yung bell icon. Para updated po kayo sa aking mga videos. At kung meron din man po kayong painting service, need niyo po painting service, mag-comment lang po kayo sa ibaba. Siyempre, within Tarlac lang po at Paniqui. <laughs> Manila pwede rin po. Ayan. So, yan po yung binaon nating mga black screw, minamasilya na natin ng ano pa rin. Ayan. Na-apply na po natin sila ng skim coat para magpantay po yung ating kisame. Tsaka yung ating nilagyan ng tape kanina, ayan, minamasilya na po natin yung ating pangmasilya dyan sa joint para magpantay yung kanyang dugtungan.
Yan, alam niyo po ba, may kwento lang tungkol sa pagpipintura, no? Kahit saan, pintura po o pintor ang magpapaganda sa isang bahay. Yung mga mali, yung mga hindi perfect na pagkagawa, kung minsan po pintura na rin o pintor na rin po ang nagpapaganda o naggagawa ng paraan para gumanda yung ating mga project. Gaya ng mga ganyan, ng kisame, sa pader. Yan. Ayan, matyaga lang po natin pinapakapalan yung ating pag-a-apply ng masilya sa mga dugtungan. At yung paglalagay din po ng ganyan, ng masilya sa mga dugtungan, kailangan maganda rin po. Yung naka-flat lang talaga doon sa joint para pag niliha po natin talagang pantay at wala siyang umbok. Ayan. Kaya wala pong tigil yung ating pagmamasilya sa mga wood, sa mga joint ng ating kisame. Kasi pagkakulang naman po sa masilya yan, malalim. Okay lang po yung kung magkulang yung masilya sa mga joint, huwag lang pong sumobra kasi pag sumobra naman, ibig sabihin kulang po yung pagliliha natin kaya maumbok. Nakaumbok sila sa gitna. So kailangan ang gagawin po natin, maganda yung pagkakaliha. Yan. Para pagka pinrimer na po natin o pinintura, halos wala na po tayong makapa na hindi na natin makakapaan ng medyo malalim yung kisame yun. Kaya sakto lamang po yung ating nilalagay ng mga masilya. Tuloy-tuloy po lang po yung ating pagmamasilya. Sa toilet, dalawang toilet po niyon, maghapon na ipinrepair ko yung wall at saka yung kisame. So, yan, thank you po sa lahat ng mga nagsusupport sa akin, yung aking mga subscribers. Thank you ng napakarami sa inyo. Happy New Year po sa lahat. Sa mga kaibigan natin sa YouTube. Ayan. Gusto naman po sanang banggitin yung isa-isa kaso nakakalimutan ko na po yung mga pangalan nila. So, pasensya na po. Shout out na lang po sa inyong lahat. So, yung pagmamasilyang yan, hanggat hindi po natin napapantay yung ating minamasilya, hindi po natin tinitigilan hanggang sa gumanda yung ating ginagawa.
Ayan, pagod din po yung katawan natin pagka ganyan ang trabaho natin, yung overhead na trabaho, medyo mahirap po yan. Tayo po ay nakapatong sa ano ngayon, sa isang scaffolding para maabot natin yung ating ginagawa na kisame. So, siyempre kasama na po yung pag-iingat, baka mahulog tayo, mahirap na. <laughs> Siya nga po pala, yung mga sumusuporta sa akin na mega mega love shoutout po, Team Yahoo. Ayan, sa pangunguna po ni PH2KL. Thank you very much sa pagsuporta niyo sa mga members. Ayan, marami tayong member pero hindi ko na maisa-isa yung mga pangalan. Alam niyo na kung sino-sino yung mga tumutulong at susuporta sa ating channel. Ayan. So, yun po palang, alam niyo po, maikling kwento lang, no? Dati, lagi po akong nag-upload sa YouTube. Ngayon, may time na tinamad ako, hindi ako nakapag-upload. Ngayon, tumigil ako ata halos 1 year. Bumababa po pala yung ating WH pagka ganun. So, ngayon, bumabawi po ako ngayon para hindi maging zero yung ating platform na ating So, yan, sa oras na ito, nagliliha na po tayo. Yan na po yung dumi o alikabok. At hindi po tayo nakapagsuot ng mahabang manggas, nakapagsuot ng face mask. Ayan, kasi po, medyo na pag may face mask na para kang nasusuffocate. Pero konti lamang po kasi yung nililiha ko niyan, bali, ano lang po yan, maliit na toilet. Ayan, kailangan po talaga mas, diyan po makikita kung gaano kaganda yung ating gagawin sa pagliliha pa lang. So, kailangan sa pagliliha pa lang, maganda na po yung pagkaliha para pagka pinrimer na po natin yan, maganda na po siyang tingnan. Kung meron man po siyang konting retoke, ayan, kukunti lang. Ayan, maalikabok lamang po pagka nagliliha ng ganyan, lalo na kung po yung mga maalikabok po sa katawan. Yan po, yung tiles natin, yung nakikita nyo yan, hanggang dyan po ang kanyang tiles.
Ayan. Pagkatapos po nating maliha, kisame, tsaka yung wall, kailangan po natin siyang pagpagan. Ayan, kailangan natin matanggal yung alikabok na excess para hindi po siya matakpan ng pintura at hindi po siya matuyo. Kailangan na malinis na malinis po yung ating wall. Kaya kailangan meron tayong malinis na pintura na panghugas ng wall. So ayan, kailangan natin i-primer yung ating kisame ng flat latex 701. Ayan, primer latex 701. So, gamit po natin dyan ay baby roller lamang po. Ayan. Gamitin sa kamay. Meron din po pinakamalaki ng size, 7 ng size 7. Kaso medyo mabigat po yun. Kaya medyo na gagamitin natin. Medyo mabigat po sa ating mga kamay. Mas mabilis lang. Medyo may katipiran din po pagka doble na sinasabi ko. Pagka baby roller yung ating gamit. Within 2 coats, maganda na po yung finish ng ating kisame. Ayan, first coating pa lang po yan. Ayan, pagod po yung trabaho natin ngayong maghapon na to. Magmasilya. Ayan. Saka yung kaibahan po ng baby roller, kahit anong posisyon ang gawin natin, pwede siya. Ayan, napagandang style, horizontal, pa-vertical, pwede. Pero pagka ginamit mo yung roller size 7, hindi mo magagawa yung gusto mo pagka gamit. Kaya ng maliit na baby roller na ganyan, kahit anong posisyon o kahit anong stroke ang gawin, pwede. So again, mega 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 love shoutout po sa ating lahat. Salamat po sa mga nagsusupport. Keep upload lang po sa mga kasama kong nag-YouTube. Ayan, tiyaga-tiyaga lamang po.
Pasensya na po kayo kung walang music kasi nakaka-copyright po tayo pag ginamitan natin siya ng music. Mahirap na po tayong ma-copyright. May tawag doon na medyo mahirap pagka na-copyright ka. Strike, copy strike yun yung tawag na. Takot na takot na takot akong gumamit ng mga music na hindi ko alam na kung saan nasisipin. Ayan. So, ayan guys, ito na yung ating final na ano, itong wall naman yung ating pinaprimer ngayon. Tapos ng kisame. Alam nyo, kaibahan pa lang ng skim coat. Pagka masilya mo, para ka nang naka first coating na primer pagka skim coat. Kasi skim coat ngayon, kahit na bare lang na ganyan na pader, wala nang lason-lason, neutralizer, wala nang gagamit ng ganun. Rekta po natin yung mamasilya yung ating skim coat. Kaya maraming malaking tulong din ang skim coat at nalikha o na ano ng ating chemical engineering. Ayan, na kaya meron tayong ano ngayon, skim coat. So yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang oras po natin dyan ay alas 4:30 ng hapon. Malapit na pong uwian. Ayan. Thank you.